Good morning, mga kakay. Yan, yan. Uh, kangit-kit pa sa ka, sa kusina eh. Ato sa pasigaw atong suga bi. Yeah. Maliwanag naman pero parang ngit-ngit. Yan, yan. Turn on the light. Maliwanag na. Makita na niya akong beauty. <laughs> Yeah. Uh, for this, today's uh, video, uh, magluto ako ng kanin. Pero before magluto ay ay may laman naman, uh, may laman sa kaldero. Nag-arrange ako ko ang plato kay gubot man. Yan. Kuha ko na ng isang kaldero na may, may laman rice. Ilagay natin sa plato. Plato. May dalawang kanin sa kaldero pala. Yan. Ilagay natin para dili mo panos, dili mo panos. Sayo-sayo sa ta guys. Ayan, dance dance. Ayan, marami palang bahaw mga kakayo. And isa isa pa yan nasa kaldero. Ayan, yan na ang sobra. Sobra yan sa pamahaw. Ayan. And another kaldero open. Ayan. Yung isang kaldero bahaw yan sa kagabi. Pero hindi naman napanis. Ay, lagyan natin dito para dili mapanos, mo masingot. Masingot siya ba kay masingot mo gud kaldero yung panos na yun. Ayan. O, ilagay na natin ito sa uh, hugasanan. So, yung isa lang aking gagamitin, yung isang kaldero kasi maliit. Eh, mal konti lang aking lulutuin ng kanin. Ayan. Uh, sayo sa tamay kakayo. Eh, kay exercise ba yan eh. Ayan. <laughs> Ayan, flower, flower pa sa tani kay kita mo na itong tutoy anigot. <laughs> Saba. Na ayan, magtakos na tag kang hilaw na kanon uh, rice na uh, one cup. While nag nagtakos ko magsayaw sa sad ko. One cup, two, two cup, oh, sayo na ko ta oy kay kasi taglingaw-lingaw ni na butasan tong kanon sa lamisa na tabunan. Na na nato na to tong pakian at tok ay na say botelya kay nay nangayo og napay botelya. Ayan, naa jud botelya sa balay na stock sa mga goons ni sa panginab og soft drink ba muli ako na ni amo iga jud nang nangayo ana nagtakos na jud ko kuan ah hugasan na tong bugasan. Yan, isa ra ka kuan. Ah, ayan oh, hugasan na na kay way agas na naman kakay. Yan, isang paso, <laughs> isa ra ka hugas na bugas na ah, kilisan na to isa, kilis lang.
Ay, nagdali pa ni Kakay kay nahilak na siya bibi, namata na. Ah, takos na po tag tubig katulo kay katulo ka buk. Tulo ka takos makabugas, tulo ka tubig pud ato butang. Nahi. Ah, gibaspas na og kay kay nag nagwile akong bibi kay naghilak naman ni. Ayan, dali-dali na nako mga kakay. Ayan. Hindi na ako sa mga kakay. Thank you for watching. Bye. Love ya.